Hello! Yan. Strolling muna kami guys. Ipang kapoy. Dili, manabok ta. Oh. Di kapoy sa balay. Gilaay. Mangita mi kaayuhan diri sa dalan. McDo. Mm, <laughs> McDo, McDo, McDo. Shout out nato ni diri ni mga gwapo nga rider oh. Oh, mga rider, mga gwapo kaayo, shout out nato na.
Mommy Isa.
Oh, at Isaac Vlog. Dali ra niyo makita kay ako rang naong na. Oh, wala tay kuan. Asa man na shout out nato ni rider. Asa man mga rider? Rider.
Panda.
Ah, Food Panda sa Kalam lang. Ayan. The trusted. Ah, rider.
Usap tayo, promise.
Pila yung sweldo?
Oh. Yan. Oh. Gigutom daw siya pero namili siya oh. Oh. <laughs> Sana all. <laughs> Nak, diri nak oh. Isa kabalo mo ka mag-order. Ikaw rin order.
Oh, sa table?
Mangita ra ko.
Ayun na, girl.
Dili ka tapit to paghuman kay ate. Dili ka kahuman kay ate or kay kuya. Dili ikaw dito, dito na. Pag-order kay ate ba? La, kay ate o dili ba order na? High-tech ba yan no?
Asa mo, Happy Meal?
Sige, i-check. Kaya nine nine lang oh, ikaw no, sana all ka. <laughs> Hi, Vice.
Ma, unsa pilihan diri, ma?
Big shout out sa lahat ng Star Sender. Thank you so much sa inyo guys at lalo na sa mga nag-subscribe sa amin. Dahil sa inyo, nakakasahod kami at happy yarn dahil nakapag-McDo ang aking uh, Dudong. Ayan, Dudong. Sabihin mo, anong sabihin mo?
Thank you, Star Sender.
Oh, ayan. Siya ang pinaka-happy sa lahat. <laughs> Kain tayo. Salamat sa lahat ng Star Sender at nag-subscribe. Ayan oh. May pang-diaper na ang lola namin. Ayan, may merienda pa at mga biscuit. At nakapag-McDo pa si Dodong. Ayan.